Hello guys! Welcome to my vlog.
Buat ninyo, karon pa mo.
Ah, good afternoon. Magluto na sad ta karon og sud-an nga minudo. Una, mantika. Dayon ahos. Sunod sa ahos, sibuyas.
Bita. Sibuyas ang bugas ba?
Karo-karawon. Karo-karawon sa nato tapos gilunod na sad ang atsal.
Karaon.
O, gi kuan pa, gihalo-halo pa ang mga panakot.
Uy, kalagyan ng tubig ko.
Tapos pagkahuman ang karne gilunod na.
Bara na, oh.
Nga kuan, gilunod na namo ang sagol nga manok.
Yang sao na karon pang baray. Ah, ah kukero. Ana ra, kani mo kuker.
Pagkahuman sa manok, amo nang gilunod
Ang sama ng loob.
ang ah, gibutangan pa namo og kuan, oyster sauce. Ang naa say among mga kauban nga nagluto pod, naglimpyo sa ilang buhaton nga palapa.
Ilaga.
Hallelujah.
Na sila diri karon nagmaghimo na sila. Ah, pagkahuman gibutangan nako og tubig, gilunod na nako ang kuan, ang patatas o gibutangan og tuyo gamay para palami.
Ani ara. Para lagi di ba?
Pagkahuman,
Bisa le.
yeah, gilo gilunod na nako tanan ang patatas og og gibutangan dayon tangag carrots, tapos butangan og kuan, cubes gamay.
Bisa sa din.
Bugat ya niya.
Dayon butangan og palaot gamay para murag dili kay siya dili siya tapos sibuyas para pag para lami na siya kaunon. Ah, thank you for watching.
Let's see.
Ya, bugat ya.
Oh, gani.
Oh my God! Wow!